Ang Colon Street ay tinatawag na pinakamatandang pambansang kalsada sa Pilipinas. Itinayo ng mga Katsila na dumating sa Cebu noong fifteen sixty-five sa pangunguna ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang kalsadang ito ay dating kilala bilang Calle del Parian bago pinalitan ng pangalan na Colon, bilang parangal kay Cristobal Colon na mas kilala bilang Christopher Columbus, isang Italianong manlalakbay at navigator na nag-explore sa Amerika sa ilalim ng bandera ng Espanya. Si Columbus ay tinaguriang nakadiskubre ng bagong mundo o the New World. Sa ilalim ng pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi, ang kalsada ay dinevelop at naging sentro ng komersyo sa Cebu. Ang pagbisita sa Colon Street ay parang pagbabalik sa nakaraan, sapagkat ito ay nasaksihan ng mga siglo ng kasaysayan mula nang ito'y itinayo. Ang Colon ay isang patunay na mayayamang kultura at historikal na pamana ng lungsod ng Cebu. Ang paglalakad sa kalsadang ito ay nagbibigay ng silip sa mga kwento ng nakaraan.